Wow, buti pa kayo magaling sa online. Magandang araw sa inyong lahat. Sa videong ito, sasagutin natin ang comment ni um, Ma'am Noylot T V ninety-four fifty-one. So, habang nag-a-unbox ako sa aking parcel, kaya naman patuloy tayo. Sabi ni Ma'am Noylot T V na, wow, buti pa kayo magaling sa online. Ako kasi natakot na, kaya allergy na daw siya sa pag-online. So, sa akin naman, siguro ito si Ma'am Noylot, no, na naka-experience siguro ito ng pag-online, um, tapos hindi siya satisfied sa na-order niya or kaya pangit yung or masira, kung ano man yung na-experience niya na hindi maganda sa pag-online. Pero sa akin kasi, kailangan ko kasing mag-online, no, dahil sa sitwasyon ko na mahirap na meron kang bata na, na binabantayan, tapos ako lang din dito sa tindahan. At inuunti-unti ko ang aking paninda gamit ang pag-online ko na bumili. Tip ko lang ka ma'am, kay Ma'am Noylot, no, na kung mag-online siya, uh, sa susunod, base lang ito sa aking experience, no. Ang ginagawa ko kasi, for example, ito, itong parcel na to, uh, pumupunta ako sa profile ni seller, tapos tinitingnan ko yung una, yung rating star ni seller. Basta binabasihan ko yung four point seven pataas na ratings niya. Tapos yung followers niya, dapat ma, uh, dapat marami yung followers niya. Tapos yung item na sa comment section, dapat doon din kayo mag titingnan nyo rin yung uh, comment ng mga uh, umu-order kay seller para ma-sureable nyo na um, okay ito si, si seller, legit ito si seller. Tapos, at, at ang last naman ay nakikipag-communicate si seller sa inyo. Gaya ng ano, gaya ng uh, magsisend sila ng pictures or yung, yung mga item mo bago nila i, um, ipapaship. So, yun. Pag ganong mga klaseng mga seller na ino-orderan ko, binabalik-balikan ko talaga sila kapag meron naman akong i-order sa kanila. Yun lang yung mga ma-share ko. Tapos, kasi lahat ng um, gamit namin dito sa, sa bahay, no, yung mga um, ma- mabibili lang sa online, talaga pati yung grocery namin, yung mga kung ano man yung mga bagay-bagay na uh, kailangan namin sa bahay, halos talaga online ako dumidepende na dahil nga sa, sa sitwasyon ko. At ito na nga, na-open ko na ang na-open ko na yung parcel ko. Ito ay puro wallet na panglalaki. So, ayan, napakaganda.
So, pwede nyo ito ibenta ng one hundred pesos. Pero sa akin, pwede na siya sa eighty pesos. Okay, diba? So, napakamura lang ito sa, sa shop kong na nabili online. Tapos, laking tubo. Kung gusto mong palakihan ng tubo, pwedeng pwede siya dahil napakamura, na, dahil napakamura lang niya na, na wallet. So, try natin ang isa. Hanap tayo ng block. So, online lang talaga. Yung puhunan ko dito ay two hundred sixty lang. Dahil pautay-utay lang tayo. Marami naghanap sa akin nito ng mga wallet na panglalaki. Kaya ako napa-order ng mga ganito. Napakamura lang niya talaga sa online. Kung gusto nyo, mag, mag-order din nito. So, ilalagay ko dyan sa screen kung sino yun na seller. Ayun, wow! O, diba? Ang ganda. Pwede na to ibebenta ko siya ng eighty pesos. Pwede din siyang ibenta sa one hundred pesos. Napakagandang wallet talaga. So, meron itong ma-, may mga, ang iba, yung estudyante, naghanap nito. Yung i-, yung iba naman, trabahante, yung mga dumadaan talaga dito sa aking tindahan. Napakalaking tubo ni wallet, no? Kung ibebenta nyo ito. So, at i-display natin to sa aking, um, likuran para pagpasok nila, kita-kita. So, meron pa akong dagdag, no, sa mga nag-o-online, yung sa mga takot na mag-o-online, no. Kahit hindi humihingi si seller ng no video, no return, pero dapat talaga videohan mo para pag may kulang sa iyong mga parcel or sa iyong item, pwede ka mag-request ng return. Kailangan nyong i-video ang mga parcel nyo before kayo mag-open o habang kayong nag-o-open kayo sa i-, sa inyong parcel, dahil merong mga seller na kailangan ng video, um, kung magre-request ka ng refund. At si Shopee din, hihingi din yan ng picture o video na para sa request mo na refund. So, at meron ding mga seller na kapag mag-request ka ng refund dahil kulang yung item nila, i-remind ka ni seller na wala itong item na to, i-refund na lang nila. Minsan makaka-encounter talaga tayo na, um, maganda sa picture pero pagdating sa atin, hindi chine-check ng maigi ang mga, uh, mga in-order natin. Kaya siguro ewan ko sa kanila, sinasadya siguro nila yan o ewan ko sa kanila. Basta Basta sa akin ngayon na tinitinda ko yung mga binibili ko online, papa-refund talaga ako dahil uh, binibenta ko kasi siya, tapos sayang din siya. At meron din namang mga seller na kung out of stock yung item mo, um, pinapalitan nila yung, yung, yung item na same amount lang siya sa in-order mo na out of stock. Kaya yon, minsan kasi kailangan nating uh, maging mapanuri, mapagmatyag sa mga online seller dahil um, sayang yung pera natin. Marami din naman sa online seller na mga mababait at uh, legit talaga mga seller. Kailangan na natin kailangan kailangan lang talaga natin maging observant, no, at maging um, yung mga halong, halongkatin muna natin yung mga profile nila, yung mga, yun nga, yung mga sinasabi ko, yung mga, yung mga ratings nila, kung okay ba sila. Yan ang mga ginagawa ko kapag nag, kapag nag-o-online ako. So, hanggang doon na muna tayo. Kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-subscribe, like, and comment nyo na lang below kung ano pang gusto nyo mga i-share ko um, dito sa mga video ito, no? So, bye for now. God bless.